Eh, malapit na naman ay. Hindi ko na alam. Patungo mo sa 20. Eh, kilala mo ako magbili ng baka. Sabi mo, iyo lahat.
Pero pareho ang kanilang tangkad at ang kanilang katawan, puro pareho din. Ibig sabihin, pare-pareho din ang presyo.
Pero pare ko maganda rin. Ay, yun yung ngayon ha.
Ay, hindi nga ako mag-alaga kayo.
Kaya sinasabi ko sa inyo, yun yung ngayon ha. Ay, yung maganda rin. Ang mukha, hindi na natin pag-usapan. Ang diferensya natin ay 3,000 na. Magkano sinasagad ninyo?
Ganun ang kulay pero magandang puwet niya, oh, makapal. Ayan. May tratuhan si Sir. Ayan.
Hindi ko na iyo. Oo, oh, yung po yung sarili niyo. Hindi ko na ilalayo yan. Sabi ko na sa inyo, kung walang yabang ho yan. Kailangan mo mga kay babago.
Ang ganda naman.
Sabi ko na isa ninyo. Nako, mga batang baka. Mga huli, baka.
Yan, mga
Tatama ko agad ang presyo. Hindi na tayo magtatagal ang halaga ha. Sabi ko sa inyo. Sir. Mabili, mabili! Talaga mo yun. Hindi ko na ilalayo yung dalawang sa iyo. Eh, malapit na naman ay. Hindi ko na alam. Patungo mo sa 20. Eh, kilala mo ako magbili ng baka. Sabi mo, iyo lahat. Oo. Eh, hindi ko na. Sasabihin ko pare, hindi ko ayaw ko ng ganyan. Para mawili ka lang kumuha sa amin. Iwan ka, pag ikinamahala pa ko sila dyan. Ikaw, <laughs> ay, inumbers na narito. Eh, sinasabi ko sa iyo. Ha? Oh, hindi ko na ilayo sa iyo. Ay, sasabihin ko pa, may bitbit ko. Ay, lalo tatagal para ito sa mabibili agad. Tayo may sanay ka sa baka ko siya. Talagang ikaw na magpatong. Eh, ayos kasi di makausap. Hindi katulad ng iba din. Talagang ko sila eh.
Binabayaran sa ako.
Hindi, tanong ko rin. Sal, magkano?
Eh, yung pambili ko hindi nga po.
Tama? Sige pare, salamat, salamat.
So, yung kulang yata yung pera ng buyer. Kaya, umalis muna. Maghanap muna ng iba. Ayan. Ito yung baka na tinatrato nila kanina. Tanungin natin kung magkano ang presyo ng baka ni sir na tinatrato kanina. Eh, magkano yan, sir?
Ayo, dala rin. Ito, maganda-ganda klase yan, maganda-ganda klase yan.
Tanungin natin. Eh, magkano yan, sir?
Patong sa 6 na po.
Patong sa 60,000.
Bawat isa.
Magkano po tawad ni sir kanina? Tinatawaran?
Ay, hindi daw, kung hindi daw kaya ng pera.
Ay, hindi tumawad. Ay, hindi kaya ng pera. Patong sa 60,000. Ayan. Malalaking torete.
Presyo na turo eh.
Ayan. Patong sa 60,000 ang presyo. Hindi sila nagkasundo kasi kulang daw ang pera, hindi kakayanin. Okay, magkano yan, kuya? 120? 120. Kakang ago. 120. Dalawa. 60 ang isa. Ito naman ay bakang RD. Ayan. Pare-pareho ang kanilang laki. Ayan, oh. Pare-pareho ang kanilang tangkad. At ang kanilang katawan, pare-pareho din. Ibig sabihin, pare-pareho din ang presyo. Tanungin natin kung magkano ba. Kuya, magkano yan?
Patong sa 65.
Patong sa 65,000. Bakang RD. Ayan, matatangkad ang baka niya. Patong sa 65,000 ang halaga. <clears throat> Sige, kuya. Ayan. Dalawang hawak na baka. Mga patining, patabain. Ayan, medyo mapapayat pero magaganda ang katawan.
Ara, nabili kaya?
Ayan, mga patining, matatangkad. Ay, ate, magkano yan? Kuya, magkano yan?
Ay, tig 55.
Mahigit 55,000. Mga patining ano?
Ano isa, patong sa 65.
Ayan, mahigit 55. Ito, mga patining, mga papayat. Ayan. Bakang JR. Ito kay kuya. Ayan, malalaking baka. Ay, ate, magkakano yan?
Pili kayo, kagaganda mo yan ng baka.
Ayan.
Alin ko kunin pa, yung pa?
Balat, kakikinis.
Makikinis,
Kakikinis ang balat. Pili kayo.
matataba ano, matataba pa.
Hindi kayo mapasama diyan.
Kuya, magkano yan?
Ay, sintang mahigit. 65.
65.
Ano yung sa baba na 65.
65. Ayan ah.
Baba 60, 55.
60, 65 ang presyo. Mga patabain, malalaking torete na. Ito, yan. Malalaki, 65,000.
Hindi naman nakamang ita. Hindi alam ang kinuha yung isa.
Ito naman, 60,000 yung isa.
Eh, alam ko din naman kung mga magkano ang baka. Oh, hindi na ako babas sa pisa sa likod na alam. Oh.
So, dito may tratuhan. Ayan. Sa bakang ito. Ayan.
Ano din?
Ayan.
Argal ko pamili pa kung alin pa. Si Johnny yan.
Kinis.
Ha? Ay, yun ito. Yung dalawang pinis na rin. Yung dalawang yun, sadyang makukuha na ako. Atay mo na ito, mo na. Alin din eh. Kaya may pinamimilian din ako. O, alin diyan.
So, tinatanong ng may-ari kung alin sa dalawa ang kanyang gusto. Ay.
Ito!
Ayan yung buyer.
Ha? Ay, ang baka yung ay, ito ng tatay eh.
Nahuli ay.
Hindi kayo namin sabi.
Alagaan.
Kung gusto niyo may kuha na pataba eh.
Kaya, kung na 95 naman tatay,
Oh, ay mas malaki na po ba yun? Maganda mukha na rin.
makinis yung aray.
Kaya nga.
Kaysa kayo
Hindi kayo namin sabi, mas gusto niyo may gayang mukha na pataba eh. Ay, sa tayo malaga, ay sa bibili ko ninyo. Tatay. Hindi mo malalaki rin, 98. Ah, sige, sige, kung alin.
Aray.
Pero pare ko doon, maganda rin.
Kaya nga tatay, iba ang binibili.
Ay, yun yung ngayon ha.
Ay, hindi nga ako magpagalaga.
Ay, kaya sinasabi ko sa inyo, yun yung ngayon ha.
Kayo
Ay, yung maganda rin. Ang mukha. Ay, tinatanong ko sa inyo. Dahil yung milagro sa akin nabili.
Saka itawag ninyo sa mga
Itawag niyo sa akin, ako rin ang bibili. Ay, ako man ako ng mga baka ng mga yun eh. Ito lang, maganda ang bata-bata. Kaya sinasabi ko sa inyo. Oh.
Kaya, dami ko nakukuha.
Hindi ko man ko ibibigay. Ay, sinasabi ko sa inyo. Ay, kayo mag-aalaga eh. Inyo, Ray. Inyo, malapat po rin. Kaya sinasabi ko sa inyo. Malapat.
Ay, payat nga ako tatay.
Ay, payat po eh. Hindi kayo namin sabi.
Haba pa naman.
Eh, pero haba.
Tatay mo
Maganda lang mo ka na, mas maganda lang ko na rin. Sarap. Ay, hindi na natin pag-usapan. Ang diferensya natin ay 3,000 na. Magkano sinasagad ninyo? Magkano? Saan?
Ilagay ng week, tawag naman yan.
Tatari karni ha.
Tatagalaan.
Para madalay, alagaan ninyo. Oh, dagdagan niyo ito ng 1,000. Pwede 86.
Diyan, dala na to dito.
Ay, dala.
Ay, dala na to dito, hila na.
Oh, madali.
Hila na, hila na.
Oh, yan na. Hila. Oh, ito kami daw.
Saan natin kung magkano? Ayan, dalawa.
Ay, gila, mo na!
Sandaan?
Ano ko rin sa inyo, kung di maaaring baka, ay ako rin ang bibili. Ito, lahat anong din bibili. Ito na lang ko rin.
Kaya kami, wala na sasabi niyo tuloy pampa. Ay pag ginalaga ninyo may isang linggo, dalawang linggo, hindi iba na ang katawan niya. Yo, gana, gana. Doon ko sa ko.
So, ito nabili ni Sir. Ayan, dalawa kanina.
Balik bagay nung sali ay nabalik.
Ay, ito yung nabili nila, dalawa.
Ah, baka mabalian yan.
Ayan.
Ay, dapat di mo na inalis down. Dapat di mo na inalis.
Magkano, sir, pagkabili?
Doon tayo sabay. Ay na.
Ito.
Doon sa mga pa
Ito, tsaka ito yung tinatrato kanina.
Ay.
Magkano, sir, ang bigay sa inyo?
Bili namin 47.
47 bawat isa? Bawat isa po.
Hindi. Oh, hindi. 90, 98, 44, 5.
44,500 tsaka parehas.
Pare.
44,500. Okay na. 44,500 pagkakuha ni sir. Bali, 97 dalawa. Ayan, 97 ang pagkabili. 100 ang bigay sa inyo pero natawaran nyo ng 97. Ito ay Bakang J. Ayan. Pagkatapos ng pag ano natin kanina ng iba, ng tratuhan ito, tatanong na tayo na presyohan ng baka dito. Ayan. Ayan.
Makakala-kala rin pala ko dyan.
Ay, mga
Yan. Mabato, Sitio Bilukaw, bibili ng isang bakang alagain. Ayan. Nasa
Alagain. <laughs>
Hindi! Hindi akin na ito kay boss. Bibili. Salamat! Yan.
Ay, isa lang.
Tuwan mo sa TV ha.
Nakabili na, sir. Nakakuha na.
Si Bate sa galit sa akin. Naipa-vlogger si Bate nakita ko galit. Ang kinukuha rin ba ito? Eh kahit tayo kayo nagnanakaw.
Kalawan po.
Ha?
Kalawan.
Pwede ba ito?
Eh.
Oo, mga...
Ano, sir? Nakabili na kayo?
Bibili pa, bibili pa.
Ah, bibili pa. Bibili pa.
Eh, hindi nakita mo.
Ayan, bibili si sir. Ayan si sir yung, ano, ah.
Tanong yung pangalan. Dali.
Ano, sir, pangalan niyo?
Okay, pare, hindi ko masama loob.
Ayan.
Terry. Terry.
Terry po. Ayan. Ayan, magkano yun, sir?
Wala yung ama yung 60.
60? Ayan si sir. Ayan si sir. Shout out, sir. 60,000 ang presyo. Maganda baka mo, ah. Mahaba, no? 60,000. Ayan, 60,000 ang presyo. So, tara dito.
Maraming dumating na buyer, pero kaunti yung mga ano. Nasaan na yung ating, ito naman, baka, itim na baka. Ayan, medyo mataba. Ayan. Magandang klase.
Oy, dalawahan!
Magkano yan, sir?
Patong sa 100.
Patong sa 100,000, dalawang baka na. Malalaking torete. Ayan. Maganda ang kulay itim mo. 100,000, dalawa patong. Malalaking torete na. Ito yung isa. Malaki rin. Ayan.
Huwag pala sa inyan.
Ayan, 55,000 ang halaga.
Huwag mo lang pagpapakalma na yan. Doon na kayo.
Matangkad na baka.
Kaya magkano kaya mo din?
Birthday boy! Birthday boy!
Ah, birthday baga. Ah, happy birthday.
Magka-14 anyos na.
Ayan. Napakaraming tao, no?
Tatay puti. Parang puwit ng babaw.
Ayan. Kulay Olandis. Magkano yan, sir?
Patong sa 55.
Patong sa 55,000. Kulay Olandis na baka. Ayan, kahit gano'n ang kulay, pero magandang puwet niya, oh. Kapal.
Patong na lang ito. Ito, patong.
Ito, oh. Yan ang puwet niya, oh. Bilugan. Ayan, oh.
Patong sa doble.
57,500. Ayan. 57,500. Ay, shout out.
Habol kami.
Habol. Naman, oh, marami mga patining dito, mga may sungay. Ayan.
57.5 lang ito, 57.5.
Magkano yan, kuya? Magkano?
Mahigit lang 40.
Mahigit 40 mil. Ayan. Patabain baka. 40,000. Ito kay Kuya, oh. Kulay brown.
51 na ang tawad. Mama,
Ito, matabang baka.
Magkano bigay?